Um, Juana Change, anong aasahan namin sa'yo dito sa Baha sa Luneta?
Ang nakikiisa ako sa nagkakaisang taong bayan sa paghingi ng uh, paniningil doon sa mga kurakot na mga hindi na nahihiya, di ba? Sila nang nangungurakot, nagtuturo pa ng iba na nangungurakot. Hindi po pwede yun, di ba? Una muna, kung ikaw ang mismong mandarambong, aamin ka muna. Hindi yung sasabihin mo, umamin na kayo. Eh samantalang ikaw nga, hindi ka pa umaamin. Alam mo, ang kapal lang talaga. At yung kakapalan na yan, ay nararamdaman niya ng ordinaryong taong bayan eh. Alam mo, itong costume ko, kaya ako ganito, tingnan mo, nabaha, di ba? Naaalala niyo ba si Jello? Yung bata na ang tatay niya nakulong dahil daw nagkakarakrus. Hinanap ng bata sa baha, tatlong araw, nung makita nakakulong ang tatay niya. O, di nagdala ng pagkain, apat na araw na anong nangyari? Namatay siya sa leptospirosis. Isang lalaking mahirap na pinagbintangan nagkakarakrus. Ang anak namatay. Dahil sa totoo lang, merong two hundred eighty-three million para sa repair ng flood control gate na hindi nagawa sa Malabon. Anong nangyari? Namatay siya. Hindi ba para sa kanya dapat tayong humingi ng katarungan, managot ang mga dapat managot? Tama na. Sobrang, sobrang, sobra na. Kaya dapat ang taong bayan, ang mga Pilipino, sino man sila, ano man ang ideolohiya, ano man ang kulay, kahit taga-gobyerno, kung naniniwala naman na tayong lahat ay dapat nagtulong-tulong sa pagbabago, magkaisa na tayo. Dahil ang kinabukasan ay sa atin ngayon.
Salamat.